Maglalakad ako simula three M M Powder Coating, Las Palmas, Santa Maria, Bulacan, papunta ng Amba Housing, Ugong, Valenzuela, sa burol ni Pops Ricardo, ang kapatid naming delivery rider na naaksidente sa C three Navotas Bridge. At lahat ng madaanan ko na kapatid naming delivery rider at M C rider, hihingan ko ng abuloy, iuhulog sa selyadong galon na ito para makatulong sa pamilyang naulila ni Pops Ricardo. Medyo malayong lakad ito. eight A M ako nag-umpisa at nakarating ako ng Amba Housing, Valenzuela, seven P M na. Grabing suporta ng mga taga-Amba Housing.
So yun, mag alas otso na at papunta na tayo sa three M M Powder Coating. Ito, dala na natin yung galon. At yun, maraming salamat kay Art Moto Music.
Hey, good morning sa inyo mga lods, mga
Kaya kay Idol, salamat sa suporta. Ang tayo, sinundo sa bahay, tapos uh, sa suportahan tayo niya sa...
Ah, medyo malayo-layo pa, parang parang hindi mo rin siya maglakad ng konti.
Yun.
Pagbuelo yun, layo yun. Baka kalbo ko dyan pag ako bumiyaya ng ganun.
Pagdating ko ng three M M Powder Coating, nagsimula nang maghulog ang mga followers ko, nagpa-powder coat ng kanilang mugs. Pati si Idol Art Moto Music nakipagkaisa din. At may mga taga Las Palmas din na humabol para maghulog. At nagsimula na ako maglakad palabas ng Las Palmas.
So yun, nakalalabas lang natin ang Palmas, phase seven. At ito, pagod na pagod na agad tayo. Sobrang init. Bago pa lang tayo naglalakad kasi hindi mo tayo sanay maglakad ng ganong kalayo. Tagal natin hindi nakakapaglakad pero palabas pa lang ng Palmas. Medyo ano na, nakapagod na. Pero tuloy-tuloy tayo. Unang pupunta natin yung tambayan dito sa may bagong magdulong bayan. Nandito yung ating bote. Buti na lang naka-Immortal Bag ako kasi yung Immortal Bag version three ng belt bag ito. Meron siyang ganito, tapos meron siyang pa-belt. Ayan. Kaya hindi siya mahirap bitbitin, hindi nakakangalay sa balikat. May suporta dito sa bewang.
Sa may stock engine, guyong na may naghulog. Inabangan ako nila sir, rekta lakad agad. Nadaanan ko sila Paps na naghihintay ng booking, nakipagkaisa din. Grabe ang init at nakaramdam na din ako ng uhaw. Dahil wala akong dalang pera, nakiinom ako sa J-Lins. Naghulog din sila sir na customer nila at nagpatuloy na ako sa paglakad. Malapit na sa palengke, hinintuan ako ni Paps at naghulog din. Sa may Walter Mart na may mga naghulog, wala kasi ako nakita mga delivery rider sa dinaanan ko. Nanonood si Paps ng live ko kaya alam niya kung nasaan ako at may binigay siyang puto paw. Salamat Paps sa suporta. Patuloy na ulit ako sa paglakad at kinain ko na ang puto paw at nakiinom ako sa may parisan sa tapat ng McDo. Walang mga rider sa mga tambayan pero nakita ko ng mga followers at naghulog din sila. Sarap sa pakiramdam na maraming nakikipagkaisa sa gantong gawain. Si sir na naka four wheels, binalikan ulit ako para dagdagan ang inihulog niya. Grabe, mas mainit pa sa sikat ng araw ang pakikipagkaisa nyo. Malapit na ako sa P T T Gasoline Station, ramdam ko na ang sakit ng paa ko kaya nagmedyas ako.
So yun na, tumigil muna ako dahil ito, masakit yung kulay orange na yan, masakit sa paa. Ang gagawin ko, nagbaon ako ng medyas. Yun, lagay, maglalagay muna ako ng medyas. Grabe. Masakit sa paa kasi na ito, oh.
Ito.
Pagkatapos ko magmedyas, nagpatuloy na ulit ako sa paghakbang. Hindi lang mga nakamotor ang sumusuporta, pati mga naka four wheels. Bago ako kumaliwa sa may Sanders, uminom muna ako sa Parisan. Naghulog din si Paps, sobrang tindi ng init papuntang Philippine Arena. Pero may mga tumitigil pa din. Binigyan pa ako nila Paps ng tubig at medyas. Malapit na ako sa Philippine Arena nang abutan naman ako nila Paps. May dalang tubig at cobra. Maraming salamat mga Paps. Nakarating na nga ako sa may tulay ng Philippine Arena at sa may crossing ng Igorot ako magpapahinga. Sakto may mga nakatambay. Habang nagpapahinga ako, may mga pumunta na followers at may dala pang pananghalian. Sakto mag-aalas dose na kaya kumain muna ako. Pagkatapos kong kumain, lakad ulit. May mga followers na hinahabol ako para maghulog. At may mga hindi naman nagbibigay dahil kakabiyahe lang daw nila. Nasa MacArthur Highway na ako. Focus pa din sa goal. Lahat ng madaanan hihintuan para humingi ng tulong. Halos lahat naman nagbibigay. At may nadaanan ulit ako na parisan. Nakainom ulit ako dahil hindi na kaya ang uhaw. Iba yung pagod sa paglalakad kapag nasa katirikan ka ng araw. Pagdating ko sa Villa Dolia Executive Village, Marilao, nagpahinga muna ako dito. Nakaramdam na ako ng pulikat. May mga pumunta din ng mga followers. At si Pops Mark, angkas rider, nag-offer sa akin. Dadalhin daw niya ako sa mga tambayan. Kaya muangkas ako sa kanya para mabilis dumami ang maghuhulog. Kaso walang mga nakatambay. Kaya bumalik kami ng Lias at dito na ako bumaba. May mga nakatambay naman at naghulog din sila. Nagpatuloy na ulit ako sa paglalakad. Maraming mga followers ang nakaabang at handang makipagkaisa. Bago ako lumiko ng N L E X Service Road, inabangan din pala ako ni Pops Alper. Member siya ng Team Nikks United. Salamat sa suporta, Pops. Ramdam ko ng pagod at ngalay. Pero dahil maraming nakasuporta sa ginagawa ko, ang sarap magpatuloy. Sabi ng isang follower, bakit daw sa N L E X Service Road ako dadaan? Wala daw magbibigay sa akin dahil walang mga rider na nakatambay. Pero malakas ang paniniwala ko na maraming susuporta sa akin kahit saan ako dumaan. At nakarating na nga ako sa Meycauayan Exit. Simula Lias, malapit sa S M, wala pa din akong hinto. Nasa kalahati na ang laman ng galon at medyo nakaramdam na ako ng kaba dahil baka agawin sa akin ang mga masasamang loob. Buti na lang naghihintay pala si Admin Mark Vlog. Gumawa din siya ng content na katulad sa ginagawa ko. Salamat sa suporta, Admin Mark. Bakit daw dito ako dumaan, sabi ni Admin Mark. Wala daw mga nakatambay na rider dito. Pero hindi siya makapaniwala sa suporta ng mga kapwa ko delivery rider at M C rider. Talagang sinasadya pa ako para makipagkaisa. Pati pagkain at inumin namin, hindi kami pinabayaan. Nagpahinga muna kami ni Admin Mark sa Ever Cemetery para magmerienda at magpahinga. Huli ko kasing pahinga sa may Marilao pa. At habang nagpapahinga kami, tuloy pa din ang pagdating ng mga kapatid nating delivery rider at M C rider at mga followers para magbigay ng tulong at pagkain.
Maraming maraming salamat mga paps sa walang sawang suporta. Hindi ko makakalimutan ang araw na ito.
Pagkatapos namin magpahinga, lakad ulit. Tuloy-tuloy din ang suporta sa online. five thousand plus na ang nagsend sa GCash. At sa mga naghuhulog naman, tuloy-tuloy pa din. Pati inumin may nagbibigay. Alam kong malabo ang video na inyong napapanood dahil galing sa live ang video na ito.
Pero ang malinaw dito, marami nakipag-isa sa layunin nating makatulong sa pamilyang naiwan ni Paps Ricardo. Malinaw din sa video na ito na kapag nagkaisa ang mga delivery rider at M C rider, solid. Hindi man kami literal na magkakilala. Pero sa ganitong sitwasyon, iisang hangarin. Ito ay ang makatulong. Maliit na halaga na pag pinagsama-sama, malaking tulong sa pamilya ni Paps Ricardo. Suportang kusang loob, hindi nang hinayang sa perang inihulog. Bawat pagsambit nyo, Paps, na kaya ko ito at saludo kayo sa ginawa ko, ito ang ginagamit kong motibasyon para magpatuloy sa paghakbang. Alam kong hindi ko magagawa ang challenge na ito kung wala kayo. Mataas sa pagsaludo sa inyo mga Paps. At nakarating na nga kami sa Paso de Blas, kailangan mag-overpass. Medyo nahirapan ako dahil sobrang ngalay na at pinupulikat na ako. Pero pinilit ko pa din makatawid dahil alam kong kakayanin ko ito. Malapit na kami sa Amba Housing pero hindi ko na talaga kayang humakbang. Kaya nagpahinga muna kami sa Mayuni Oil. Tuloy-tuloy pa din ang pagdating ng mga kapatid kong delivery rider at M C rider. Pati mga followers na malapit sa amin, nagpunta na din para magpakita ng suporta at pakikipagkaisa. Paalis na dapat kami ni Admin Mark, kaso dumating si Sir, may dalang siomai rice. Kaya kumain muna kami. Pagkatapos namin kumain, pahinga lang konti, lakad ulit. Inabot na kami ng dilim, alas sais na ito ng gabi. Mas lalong ramdam ko na ang sakit ng paa ko at katawan dahil sa matagal na pagpapahinga. Parang ayaw ko na humakbang, pero kapag may mga followers na nag-aabang at naguhulog, sabay-sabing malapit na kayo, Paps, yun na lang ang nagpapagalaw sa paa ko. Dahil sa isip ko, suko na ako. Puro paltos na pa ako at ibang sakit na ang nararamdaman ko. Pero nung makita ko ang suporta ng mga taga-Ugong Valenzuela, ang sakit na nadarama, napalitan ng dedikasyon na kaya kong tapusin ang challenge na ito. Sa labas hanggang pagpasok namin sa Amba Housing, grabing init ng pagtanggap sa amin. Hindi ko akalain na gantong karami ang naghihintay sa amin. Salamat po sa mga taga-Amba Housing at mga taga-Ugong Valenzuela.
Yun, ah, maraming salamat. So yun, ah, ito na yung naipon natin. Maraming maraming salamat. Tapos meron tayong Gcash. Kanina ulit tingin ko kanina, nasa seven plus. Ah, solid yung pag natin. Grabe, wala masabi.
Maraming salamat.
Oh, hindi tayo nagsasaya dahil ano ah.
Hindi po tayo nagsasaya dito.
Nagsasaya kami dahil natapos namin yung challenge.
Nagsasaya tayo dito kasi
Natapos namin yung challenge para makatulong sa pamilya ni Paps Ricardo. Ito, malaking ano to.
tinagos natin yung challenge.
Malaking tulong to sa kanila. Grabe.
So, ayan. May Gcash na po kasama yan.
Mamaya na natin ito bibilangin kasi may mga darating pa ng mga delivery rider. Ilalagay natin, pupunuin natin to. Pahinga po muna kami. Kaya maraming salamat po. Thank you po.
Nagpatuloy pa din ako sa pagla-live para madagdagan pa ang tulong na ibibigay natin.
Hinihintay ko pa kasi ang Team Nikks United Cavite Chapter. Habang wala pa sila, patuloy pa din na may naguhulog sa galon at nagsesend sa GCash. Mag-aalas dose nang dumating ang Team Nikks United Cavite Chapter. May dala pa silang mga sesto at nagbigay din sila ng tulong. Binilang na din namin ang pera sa harap mismo ng asawa ni Pops Ricardo. Habang nagbibilang, nakalive pa din. At pagkatapos magbilang, nag-cut off na din ako sa GCash. Yan po ang transaction history ng GCash ko. Para alam po ninyo na punta lahat sa asawa ni Pops Ricardo. At pagkasend ko ng thirteen thousand nine hundred thirty-five point four one, zero zero balance na ako. Siyempre, chinek natin kung pumasok na sa GCash ni ma'am.
So yun, natin tinitingnan ni ma'am yung GCash.
Ayan na, okay na.
Ito na.
Nag-open na?
Nag-open na. Ayan na.
Sige. Okay na.
Ayan, laman ng GCash ni ma'am. Pumasok na. Yung sa ano, sa history. Pumasok na po yung thirteen thousand nine hundred thirty-five. Total ng ano natin, ah, nakolekta natin, combine ng GCash at saka ano natin, suporta sa kalsada ng mga kapwa natin delivery rider, twenty-nine thousand two hundred forty point four. Ano masasabi niyo ma'am sa mga nag-donate sa atin?
Sobrang salamat sa lahat. Sana pagpalain kayo ng Diyos. Malaking bagay para sa pamilya ko itong nangyari. Lalong-lalo na sa iyo, Nick. Sana gabayan ka pa ni Lord sa lahat ng biyahe mo. Salamat.
Yan, maraming salamat sa inyo ma'am. Condolence po ulit para sa inyo po lahat yan.
Oo.
So yan, maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta po sa akin sa paglalakad natin simula Santa Maria, Bulacan, papunta dito sa Ugong Amba Housing, dito sa Ugong, Valenzuela. Yan, maraming maraming salamat po sa mga nag-send ng GCash, sumubaybay sa atin simula alas otso ng umaga hanggang ngayon po, uh, sumuporta po kayo. Almost nasa thirty thousand, kulang-kulang thirty thousand yung ating nalikom. Uh, yung total nandyan naman po, pinakita natin. Maraming maraming salamat sa mga nakasama natin dito, yan, sa Kalapaps, tsaka yung mga taga rito sa lugar na to. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Sana suportahan niyo po yung mga magagawin pa natin mga vlog, makatulong sa mga kapwa natin delivery rider. Al- alam na natin kung sino talaga yung sumusuporta sa mga kapwa natin delivery rider na nagkakaproblema sa kalsada at yung mga katulad ni ma'am. Ilang beses natin ginawa to, pangalawang beses natin ginawa to. Una kay Pops Noel, pinapatayo natin ang tindahan. Ngayon naman kay ma'am, ito yung nagawa natin. At yun, maraming maraming salamat sa inyong suporta. two hundred eleven K followers po tayo. Solid po kayo. Maraming maraming salamat po.